Actually, sir,
Ma'am, kung ano mang kasama, 'di ba?
okay.
Kung gusto mo ng generic na sinturon, gusto ko ng Hermes na sinturon, syempre magkaiba presyo. Wala pa naman akong sinasabing mali dito eh. Gusto ko lang ilabas kung kasama ba to sa core at kung magkano yung unang sinabi sa inyo ng Hilmarc's na kaya nila for the facade as designed. 'Di ba? Meron binigay sa inyo na amount, it was less than 1 billion. Tapos i-present nyo sa amin yung 1.7, 1.6. Wala pa tayo doon sa 1.6, bago lang yun eh. 2023 lang yung bago eh. Matagal na binigay yung less than 1 billion, di ba?
Yung 900 million po is yung facade sun baffles lang po.
Oh, yun.
Yung 1.6 po kasi na binigay namin for budgetary cost ay hindi lang po yon yung budgetary cost for facade sun baffles. But also, in-include na namin doon yung sa louver windows natin sa may roof deck, yung aluminum framed glass doors natin sa may canopy at back.
I will get to that kasi sa inyong you did not submit to us yung BOQ nyo, di ba?
Yeah.
Did you submit the BOQ, Usec? Hindi, di ba?
As dun sa ano po namin, dun sa sinubmit po naming budgetary cost estimate, meron po kaming breakdown doon.
Hindi, iba ang BCE, iba ang BOQ. Malayo na tayo. Dapat nung start pa lang ng project, may BOQ na kayo, di ba? Oh, Mr. Molano, meron ba tayong BOQ nung stinart nyo yung project?
Your Honors, sa design and build po, wala pong bill of quantities.
Eh paano ka nag-variation order kung wala kang BOQ?
So,
Di ba in accordance with the law, titignan mo yung BOQ?
opo,
Oh.
ano po yung, kasi design and build po ito, wala pong detailed,
Ang design and build may BOQ.
wala po.
After the DAED, dapat may BOQ ka.
May BOQ pag nagawa na po ng DAED.
Yung DAED.
Opo,
Oh, so after the DAED, may BOQ kayo. Oh, you did not submit to us.
doon na po sa ano sa
O kaya nga, so paano ko titignan kung may salamin na nakasama sa 8.9 o wala kung hindi nyo ibibigay sa akin yung BOQ? Yun ang punto ko. So mag-a-argue tayo ni Miss Banasan kung bakit 900 lang ang sinubmit, ito 1.6, na hindi naman galing sa Hilmarc's yung 1.6. Eh hindi nyo naman ako binibigyan ng BOQ. Oh. So anong malay ko? Di ba ang salamin sa labas ng building kasama na dapat sa 8.9 yon? Oh. May shell and core ka ba na walang salamin sa labas? Oh. Included na nga sa phase 1. Pero dun sa 1.6 million na sinusubo nyo na gusto nyong pirmahan ko, meron na naman salamin.
Kakasabi lang niya, ma'am. Kakasabi niya lang yung salamin. Oh, glassworks nakalagay.
Sir, Your Honor, yung sa ano po kasi, yung sa phase 1 po kasi, DAED yung version natin doon. Pagdating po dun sa budgetary cost estimate, nagkaroon na po tayo ng proposed revised DAED dahil sa mga Senate-initiated na revisions. Ngayon po, yung sinabi ko po kanina na aluminum frame glass doors at canopy sa may PAC ay part ng revision yun, sir. Kaya naipasok na siya dun sa budgetary cost estimate.
Kaya nga, kung sinagot niyo lang akong diretso na 900 million yung sinubmit niya, edi yun nga, yung unang option, yung kay Senator Ping, 900 lang yon. Tapos ngayon, yung bago ako mag-take over, 1.7. So sinasabi niyo nga revision eh, di ba? Hindi pa approve yan, di ba? Hindi pa natin binibid o ninenegotiate yan, di ba?
Hindi pa po, sir.
O kaya ko nga nire-review. Eh paano ko ire-review kung hindi nyo sasabihin sa akin, "Sir, dalawang facade ang pwede dito.
Yes.
Pwedeng 900 million na facade, pwedeng 1.6 billion na facade." Kaya nga nire-review, eh, di ba?
Yes, sir.
Oh.
Actually, sir, last year, November 2023, nagbigay po kami ng, may letter po kami kay Senate.
No, no problem, ma'am. Hindi ko pinangungunahan yung desisyon ng predecessors ko, nire-review ko. Hindi ko mare-review kung hindi nyo aaminin sa akin na dalawang options ang binigay sa Senate, 900 million at 1.6 billion. Yun ang sinasabi ko. Kaya kung magtatanong tayo, di ba, bigyan niyo ako ng diretsong sagot. Kaya nag-iisip yung iba kung may tinatago dito. Wala ako sinasabing anomalya o irregularity dito. Ang sinasabi ko, sabihin niyo sa amin lahat. Kasi nga, bago na ang Senate President, bago na ang majority, i-present ko sa kanila. So ayan, si Senator Padilla, ipapakita ko, "Sir, ang 900 million, ganito ang facade. Ang 1.6 billion, ganito ang facade." Eh kung sasabihin ni Senator Padilla, ang boto ko, ibigay nyo na lang yung 700 million sa classrooms, maganda na yung 900 million. De desisyon namin yon. Pero kung hindi nyo aaminin sa amin na meron 900 million, akala namin yung 1.6 billion lang. O, so babalik ako sa tanong ko. Can you submit to me the BOQ after DAED?
Yes, Mr.
Yeah.
Chair. Submit po namin lahat po.
Okay. Sige po. So, saan tayo naputol? Sige, go ahead po, sir. So, sorry. So you made the BOQ after the DAED. Tama?
PMO, tama po, sir? You made a BOQ after the DAED o wala kayong BOQ for the shell and core?
We made the BOQ after the DAED, Mr. Chair.
So meron.
Meron, sir.
After the DAED, meron. For the 8.9, ah? 8.1 and then the variation order.
0.8.067.
8.0, sige po. So submit that to me, please. Sa nakikinig, BOQ is, ano yung technical term? Bill of Quantities, no? And any PMO will look at that, di ba? Titignan yung quantities, yung ilan yan, anong quality, magkano, etc., no? Para may idea yung nagpapagawa ng building kung ano ang kailangan, di ba? Para pag sinabi niyo may variation order o sabihin yung kulang, may basis tayo. Kasi pag walang BOQ, wala tayong basis. So where were we before we, ano, we were, Sec, you were presenting kung magkano ang paid. So 15%. Okay.
Yung sa disbursement po of the phase 2 is 356 million pesos,
So sir, in terms of delay, ilan araw na tayong delayed?
which is 15%.
I'm talking about before Senator Escudero took over, ha? Linawin natin yon, ha? Linawin muna natin yung ngayon. From the time Senator Escudero and myself took over, may delay ba tayo? May hininto ba kami that caused delay? Ang wala lang yung decision sa phase 3, di ba? Na kahit magdesisyon kami ngayon, hindi pa naman gagawin yon, di ba?
Yes, Mr. Chair.
Oo.
Medyo makaka-delay po yun, Mr. Chair, kung hindi magagawa. Kasi,
Hindi, kung hindi magagawa. Pero nasa 77% ka pa lang nung una, nasa 15% ka nung pangalawa eh. So we have time to review it, hindi po ba?
yes, Mr. Yes, Mr.
So I'm saying, dun sa sinasabi, halimbawa ni Senate President, sana bilisan nyo para walang delay. Wala pa ngang delay. Naintindihan kung sanang bilisan para walang delay. Pero as of now, wala pa hong delay, di ba?
Wala pa pong delay yung project as presented po ni
Okay. But before Senator Escudero took over, ilan days na yung delay?
actually, yes.
For whatever reason, for COVID, for plans, for whatever reason, it's delayed, di ba? So how long na siya delayed?
Yes, Mr. Chair, delay talaga. The
Sino?
completion, original completion date.
Ma'am Soledad, you're the project manager now, no? To be fair to you, sir, nag-retire ka, sir, di ba?
Yes, Mr. Chair.
And I hope you have a good retirement. I'm sorry to call you back, pero we really have to get this. Parang si Aguinaldo din yan, kahit na ano, kailangan ibalik din. But ma'am, ilan days na po tayong delay? Kayo ang project manager, dapat alam nyo yan at the tip of your fingers. Oo.
Dahil po doon sa mga approved variation orders, meron po yung kaakibat na time extensions. So for now po, ang aming, as presented po ang aming, sa amin pong accomplishment, positive pa po ang aming slippage.
Yes or no? You are delayed by 852 days.
852 days po dahil po doon po sa mga revised,
Yes. Yes. So ma'am, bigyan niyo kami ng straight answer. Napanood kita sa media eh. Pag dinidepensa mo DPWH, ang galing-galing mo eh. Tapos sasabihin mo sa akin, positive slippage. So kung may manunod na hindi nakakaintindi, ang ibig sabihin, positive slippage means na ano, 'di ba, inunahan niyo pa.
opo. Opo, kahit papaano po, ahead pa po.
Oh, pero ang katotohanan, sabi ko nga ma'am, wala munang dahilan.
Opo.
Wala naman may gusto ng pandemic eh.
Opo.
'Di ba nag ano tayo, nag shutdown tayo.
Yes po.
'Di ba? So naintindihan ko.
Yes po.
Pero hindi totoo walang